Anong celebration ng birthday mo ang pinaka-memorable para sa'yo? Ito ba yung naaalala mo kasi pinaghandaan ng mga kaibigan mo at nagmamahal sa'yo? Yung tipong may pa-surprise-surprise pang nalalaman at ikaw naman ay hindi malaman kung anong react ang gagawin. O baka naman ito yung umaga pa lang ay nag-aantay ka ng may bumati sa'yo. Tapos, wala. So akala mo may surprise sa bandang hapon o gabi. Tapos wala pa din. Yung na-surprise ka kasi walang nakaalala at nagpahalaga. Yan naman yung panahon na walang paglagyan ng sama ng loob mo, lalo na kung ikaw yung number one na tagaplano ng surprise para sa iba at pinakaunang bumabati lagi pag may nagbe-birthday. Ang lungkot, no? Pero totoo naman na pwedeng maalala mo ang kaarawan mo dahil sa masayang karanasan o dahil sa walang nakaalala at nakaalam, or kung may makaalala man, mas masakit kung wala silang pakialam. Ine-expect kasi ng karamihan na kapag birthday, eh dapat espesyal. Kasi nga, yan ang araw na dumating ka sa mundo. Kung masaya ang tao dahil sa buhay mo, eh dapat i-celebrate ito. Tapos sa isang taon, isang beses lang naman ito, kaya pag nawala sa radar, eh hindi maiiwasang nalulungkot din tayo. Naalala ko ang isang sinurpresa nung birthday niya. Nagkasundo ang lahat na walang babati. At sa bandang gabi na sabay-sabay magsi-celebrate. Sa pag-aakalang walang nakaalala sa kanya, eh na-ospital. Kaya lahat ng nagplano ng surprise party ang na-surprise. Ito lang ang malungkot pagdating sa pag-alala sa pagsilang naman ni Jesus. Bagamat hindi natin alam ang eksaktong date, ang Pasko ang kinikilalang araw ng kanyang kapanganakan. Kaya kung sa araw na ito ay hindi pinapahalagahan si Jesus, eh paano pa sa ibang panahon? Para bang nangyayari ulit yung nangyari nung pinanganak si Jesus. Ang sabi ng Bible, naparito siya sa mundo at kahit na nilikha ang mundo sa pamamagitan niya, hindi siya kinilala ng mundo. Walang puwang, walang lugar, lahat abala, lahat may ibang pinapahalagahan. Yan ang nangyayari din ngayon sa Kapaskuhan. Parang nung isinilang si Jesus sa sabsaban dahil walang puwang para sa kanya. Halos ganoon na din ngayon. May selebrasyon pero di naman malaman ng tuon. Inaalala ang kapanganakan ni Jesus, pero madalas hindi naman siya ang bida. Ang masaklap pa, inaalala ang pagdating ng tagapagligtas, pero hindi na naman nakikita ng mga tao ang kaligtasang hatid ni Jesus. Halos taon-taon ay nagdiriwang ng Pasko, pero namimiss pa din ang biyayang hatid nito. Muli nating alalahanin ang tunay na pakay ng pagsilang ni Jesus upang ang Pasko ay hindi lang maging isang masayang selebrasyon, kundi tunay na makabuluhang selebrasyon dahil sa kaligtasang matatamasa ng sino mang kumikilala sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay. Naway maging kaisa ka sa magbabalik ng tamang tuon sa Kapaskuhan, dahil ang tunay na diwa ng Pasko ay hindi mapapantayan ng pansamantalang mga selebrasyon. Ibalik natin kay Jesus ang tuon at ipanalangin ang mensahe ng kaligtasan ay tunay na matunton.
Asa ka pa?